Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Pinasa.
And talk about the bills, meron pa po ba kayong naihain? Kailan lang? Ano-ano pa pong mga bills ang nakahain?
Ano po, itong Universal Pension Bill natin na kung saan ay lahat po ng senior citizens ay makakatanggap na po ng pension mula sa gobyerno.
Bago namin kayo pakawalan. Ayan, universal.
Kasi po ngayon, sa ngayon, meron tayong indigent social pension na tumatanggap na po ng 1,000 pesos yung 4 million senior citizens.
How much? Opo.
Now, ito pong batas natin na to para po mapagbigyan lahat ng senior citizens, yung pong hindi nakakatanggap ay makakatanggap na ng 500 pesos naman.
Muna.
Yun po. Pero after 5 years, dahil po nga sa kakulangan ng pondo, ito po ay magiging 1,000 na.
Pondo.
Parehas na po lahat.
Pantay-pantay na 1,000. Ako, that's good news.
Pantay-pantay na po para kasi pinagpilitan po natin yung 1,000 pesos.
Opo.
Pero naging problema po, kamukha ng sinabi ko sa inyo, pagdating po sa pondo, nahihirapan tayo. Kaya po naipasa namin sa mababang kapulungan na yung hindi po nakakatanggap ay mabibigyan po ng 500 pesos.
Huwag kayong mag-alala.
At isang malaking bagay na rin po yun para yung mga senior citizens na sinasabi hindi sila nakakatanggap ay masama na po sila sa mga beneficiaries.
Kasama na.
Thanks for watching!
Ayan.
Please don't forget to like, share, and subscribe!